Kahulugan ng paglalakbay sa panaginip. Ang mga panaginip sa paglalakbay ay may partikular na pagkahumaling dahil dinadala tayo ng mga ito sa mga kakaibang lokasyon at pinupukaw ang ating pakiramdam ng pakikipagsapalaran at pagnanasa. Ngunit ano ang sinusubukan sabihin ng mga panaginip na ito? Mayroon ba silang mas malalim na simbolismo o mga ligaw na haka-haka lamang? Sa pagkalugad na ito ng kahulugan at interpretasyon ng mga panaginip sa paglalakbay, kami maghuhukay sa mga kamanghamanghang mundo ng psikolohiya ng panaginip at ibubunyag ang mga lihim na nakatago sa loob ng mga paglalakbay na ito sa iyo. Ano ang kahulugan ng paglalakbay sa panaginip? Ang ibig sabihin ng paglalakbay sa isang panaginip ay madalas na nagpapahiwatig ng pagkauhaw para sa mga bagong karanasan at isang pananabik para sa pakikipagsapalaran. Sinasalamin nito ang iyong likas na pagkamausisa at pagnanais na makalaya mula sa pamilyar na mga gawain ng pang-araw-araw na buhay. Ang ganitong mga panaginip ay maaaring maging isang pagpapahayag ng iyong hindi malay na humihimok sa iyo na galugarin ng mga hindi pa natukoy na teritoryo. Yakapin ang pagbabago at maghanap ng personal na paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakbay sa oras. Time travel. Ang mga panaginip tungkol sa paglalakbay sa oras ay kadalasang kinabibilangan ng muling pagbisita sa nakaraan na maaaring magpahiwatig ng pagnanais na muling bisitahin at pagnilayan ang mahahalagang kaganapan, relasyon o karanasan. Maaari itong magpahiwatig ng hindi nalutas na mga emosyon o hindi natapos na negosyo mula sa iyong nakaraan na nangangailangan ng pansin. Ang panaginip na ito ay maaaring magsilbing paalala na makipagkasundo sa nakaraan, maghanap ng pagsasara o matuto mula sa mga nakaraang pagkakamali upang sumulong sa iyong paggising sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakbay sa kalawakan. Ang pagnanais para sa kalayaan at pagpapalawak ay madalas na kinakatawan ng mga panaginip tungkol sa paglalakbay sa kalawakan. Nagpapakita ito ng pananabik na makatakas sa mga hadlang sa pang-araw-araw na buhay at tumuklas ng hindi pa natukoy na teritoryo. Ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa isang pakiramdam ng walang limitasyong potensyal, isang pagnanais na pagtagumpayan ang mga limitasyon, o isang pagkauhaw para sa personal na pag-unlad.
Ang mga panaginip ng paglalakbay sa kalawakan ay maaaring magpasiklab ng imahinasyon at mag-udyok sa iyo na makipagsapalaran sa hindi pa natutuklasang teritoryo sa loob at labas ng iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakbay sa isang bus. Ang mga panaginip tungkol sa paglalakbay sa isang bus ay maaaring sumagisag ng pagbabago sa iyong buhay. Ang bus ay maaaring kumakatawan sa iyong paraan ng pamumuhay o sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Maaaring lilipat ka sa isang lugar na bago o maaari kang magsimula ng bago. Ang bus ay maaari din kumatawan sa iyong mga damdamin tungkol sa buhay sa pangkalahatan. Maaari itong mabilis o maaari itong mabagal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghahanda sa paglalakbay. Ang panaginip ng paghahanda sa paglalakbay ay karaniwan nagpapahiwatig ng pag-asa at kaguluhan para sa isang bagong pakikipagsapalaran. Baka iniisip mo tungkol sa isang bakasyon o isang bagong pagkakataon sa trabaho na kakailanganin mong umalis sa iyong kasalukuyang tahanan. Ang pakiramdam ng pag-asa ay maaari ring sumasalamin sa isang pakiramdam ng kalayaan at pakikipagsapalaran na iyong hinahanap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglakbay sa bus kasama ang pamilya. Ang paglalakbay sa isang bus kasama ang pamilya sa isang panaginip ay nagpapakita ng kahalagahan ng komunikasyon at koneksyon sa loob ng pamilya. Ang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa bukas at tapat na komunikasyon, pati na rin ang pagnanais na palalimin ang emosyonal na mga bono sa mga miyembro ng pamilya. Maaaring hinihikayat ka nitong makisali sa makabuluhang mga pag-uusap, ipahayag ang iyong mga damdamin at pagyamanin ang isang pakiramdam ng pag-unawa at empatya sa loob ng pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglakbay sa isang bus kasama ang mga kaibigan. Ang panaginip na maglakbay sa isang bus kasama ang mga kaibigan ay nagpapahiwatig na ang pakiramdam mo ay sosyal at nag-e-enjoy na kasama ang iba. Maaari ka rin maging optimisto, optimistiko tungkol sa iyong mga hinaharap na prospect. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang metapora para sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Magkasama kayong lahat sa iisang bus, naglalakbay patungo sa isang karaniwang destinasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglakbay kasama ang pamilya. Ang mga panaginip tungkol sa paglalakbay kasama ang pamilya ay madalas na sumasagisag sa pagnanais para sa mas malalim na koneksyon at pinalakas na mga bono sa loob ng iyong pamilya. Maaaring i-highlight ng panaginip ang kahalagahan ng komunikasyon, pag-unawa at suporta. Hinihikayat ka nito maglaan ng oras at pagsisikap sa paglikha ng magkakatugma, pakikipag-ugnayan at pagresolba sa anumang mga salungatan o hindi pagkakaunawaan na maaaring umiral. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakbay kasama ang isang patay na tao. Ang paglalakbay kasama ang isang patay na tao sa isang panaginip ay maaaring kumakatawan sa hindi nalutas na mga damdamin o hindi natapos na negosyo sa taong iyon. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng isang pagkakataon para sa pagkakasundo, pagpapagaling o ang pangangailangan upang harapin ang pinipigilang emosyon patungo sa patay na tao. Maaaring ito ay isang panlabas na senyales ng iyong subconscious mind na pagsisikap na makayanan ang pagkawala, humanap ng ginhawa o humingi ng tawad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakbay kasama ang mga kaibigan. Kapag nanaginip ka tungkol sa paglalakbay kasama ang mga kaibigan, ito ay nagpapahiwatig na malapit ka na magsimula sa isang bagong pakikipagsapalaran o kabanata sa iyong buhay. Magiging masaya at mapupuno ng magagandang pagkakataon ang bagong yugtong ito. Ngunit maaari rin ito magdala ng ilang hamon. Malalampasan mo ang mga hadlang na ito sa tulong ng iyong mga kaibigan. Ang panaginip na ito ay isang positibong senyales na ang magagandang bagay ay nasa abot tanaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglakbay kasama ang mga estranghero. Ang panaginip ng paglalakbay kasama ang mga estranghero ay maaaring sumagisag ng isang pagpayag na yakapin ang hindi alam at lumabas sa iyong comfort zone. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa isang pagnanais para sa pakikipagsapalaran, paglago at mga bagong karanasan. Hinihikayat ka nilang maging bukas isip, mausisa at matanggap sa mga pagkakataong naghihintay. Ang paglalakbay kasama ang mga estranghero sa isang panaginip ay nangangahulugan ng isang kahandaan upang galugarin ang mga hindi pa natukoy na teritoryo sa iyong buhay na nakakagising.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglakbay sakay ng tren. Kung nanaginip kang maglakbay sa pamamagitan ng tren, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas sa buhay. Ang tren ay kumakatawan sa pasulong na momento at pag-unlad. Nangangahulugan ito na komportable ka sa direksyon na iyong pupuntahan. Maaaring hinihimok ka ng panaginip na manatili sa kurso kahit na mahirap ang mga bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakbay sa panahon sa hinaharap. Ang mga panaginip tungkol sa paglalakbay sa oras sa hinaharap ay madalas na kumakatawan sa pag-unlad at pagbabago sa sarili. Nagbibigay sila ng isang pagsilip sa taong inaasahan mong maging sa pamamagitan ng pagpapakita ng iyong hindi makatwiran na pagnanasa para sa paglago at pagbabago. Ang mga panaginip na tulad nito ay maaaring maghikayat sa iyo na yakapin ang pagbabago, magtatag ng mga layunin at magtrabaho patungo sa isang mas magandang kinabukasan. Ipinapaalala nila sa iyo ang iyong potensyal at ang mga oportunidad na naghihintay sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakbay sa isang eroplano. Ang panaginip tungkol sa paglalakbay sa isang eroplano ay madalas na kumakatawan sa pag-unlad at pagbabago sa loob ng individual. Ang isang eroplano ay kumakatawan sa isang paraan ng transportasyon na magdadala sa iyo sa mga bagong attitude at hindi pa natukoy na mga relihiyon. Ang gayong panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagtatakda sa isang paghahanap para sa pagtuklas sa sarili. Naghahanap ng mga bagong pagkakataon at tumatanggap ng pagbabago. Gumaganap ang mga ito bilang isang paalala ng hindi mabilang na mga pagkakataon na naghihintay habang tinatahak mo ang iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa oras na naglalakbay sa nakaraan. Ang panaginip ng oras na naglalakbay sa nakaraan ay kadalasang nagdudulot ng pakiramdam ng nostalgia at pagmumuni-muni. Ang mga panaginip na ito ay maaaring sumisimbolo ng pananabik na muling bisitahin at makipag-ugnayan muli sa mga sandaling tao o lugar mula sa iyong nakaraan. Nagbibigay sila ng pagkakataong galugarin ang mga itinatangi na alaala, hindi nalutas na mga emosyon o hindi natutupad na mga pagnanasa. Ang ganitong mga panaginip ay maaaring mag-alok ng isang landas sa pagsisiyasat ng sarili at isang mas malalim na pag-unawa sa sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakbay na may kasama. Ang panaginip tungkol sa paglalakbay kasama ang isang tao ay nagmumungkahi na naghahanap ka ng makakasama at isang relasyon sa labas ng iyong karaniwang mga lupon. Ito ay maaaring isang senyales na nakakaramdam ka ng kalungkutan at kailangan mong palawakin ang iyong panlipunang abot tanaw. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay naliligaw o nasa iyong ulo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakbay sa isang kotse. Ang mga panaginip na maglakbay sa isang kotse ay maaaring sumasalamin sa mga pagbabago at pagbabagong nangyayari sa iyong buhay. Ang iba't ibang tanawin at destinasyong nararanasan sa paglalakbay ay sumisimbolo sa iba't ibang yugto at karanasang iyong pinagdadaanan. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng mga paparating na pagbabago, bagong simula o isang pangangailangan na umangkop sa nagbabagong mga pangyayari. Pinapaalalahanan ka nila na yakapin ang paglalakbay at manatiling bukas sa mga posibilidad na dulot ng pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglakbay kasama ang iyong namatay na ama. Kapag napanaginipan mong maglakbay kasama ang iyong namatay na ama, maaari itong magpahiwatig na nananatili pa rin ang hindi nalutas na mga isyu sa pagitan niyong dalawa. Maaaring ito rin ay tanda ng iyong pananabik sa patnubay at proteksyon na ibinibigay noon ng iyong ama. Ang panaginip ay maaaring maging isang paalala na dapat kang maglaan ng ilang oras upang alalahanin ang itinuro sa iyo ng iyong ama at gamitin ang mga aral na iyon sa iyong buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring sumagisag na ikaw ay nasa isang lugar sa iyong buhay kung saan handa kang bitawan ang nakaraan at kontrolin ang iyong hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakbay kasama ang boyfriend. Ang panaginip ng paglalakbay kasama ang iyong kasintahan ay nagpapahiwatig ng paglago at pagpapatibay ng iyong relasyon. Ang paglalakbay ay kumakatawan sa mga nakabahaging karanasan, hamon at pagtuklas na pareho niyong sinimulan ng magkasama. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa isang lumalalim na koneksyon at isang pagnanais na tuklasin ang mundo bilang mag-asawa. Sinasalamin nila ang kapwa pagnanais para sa pagsasama at ang pagpayag na inabigate ang mga tagumpay at kabiguan ng buhay ng magkasama.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglakbay sa kotse na may kasama. Ang panaginip na sumakay sa isang sasakyan kasama ang isang tao ay karaniwan sumisimbolo sa landas na kasalukuyan mong tinatahak sa buhay. Maaari ring itong kumatawan sa iyong relasyon sa taong iyon. Kung ikaw ay nagkakasundo sa panaginip, ito ay nagpapahiwatig na ang mga bagay ay maayos sa iyong buhay. Gayunpaman, kung nagtatalo ka o hindi nagkakasundo sa panaginip, iminumungkahi nito na maaaring may ilang salungatan o isyu sa iyong buhay na kailangan matugunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakbay pabalik sa nakaraan. Ang mga panaginip tungkol sa paglalakbay pabalik sa nakaraan ay maaaring magsilbing isang paraan ng pagpapagaling at paglutas. Maaaring kumatawan ang mga ito ng subconscious na pagtatangka na tugunan ang mga hindi nalutas na isyu o makipagkasundo sa mga nakaraang kaganapan o relasyon. Ang panaginip na ito ay nagbibigay ng isang ligtas na puwang upang iproseso ang mga emosyon, humingi ng pagsasara o makahanap ng kapatawaran. Sa pamamagitan ng pagbabalik tanaw sa nakaraan, maaari mong palayain ang mga emosyonal na pasanin, gumawa ng mga pagbabago at makahanap ng panloob na kapayapaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakbay sa iba't ibang dimension. Ang panaginip ng paglalakbay sa iba't ibang dimension ay nagmumungkahi na ikaw ay naggagalugad ng mga bagong aspeto ng iyong sarili. Maaaring ikaw ay nakikialam sa hindi malay o nakikinig sa mga hindi pa natutuklasang bahagi ng iyong pag-iisip. Ito ay maaaring nakakatakot, ngunit nakakapanabik din na karanasan habang nakikipagsapalaran ka sa hindi alam. Ang panaginip ay maaari ding isang metapora para sa personal na paglago o pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakbay sa tubig. Ang panaginip ng paglalakbay sa tubig ay madalas na sumisimbolo ng isang emosyonal na paglalakbay o ang paggalugad ng iyong subconscious mind. Ang tubig ay malapit na nauugnay sa mga emosyon at ang paglalakbay sa tubig ay maaaring kumatawan sa iyong pinakamalalim na damdamin, alaala at karanasan. Ang panaginip na ito ay nagbibigay ng isang pagkakataon upang mag-navigate sa kaibuturan ng iyong mga damdamin at makakuha ng isang mas mahusay na pag-unawa sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglakbay sa Amerika. Ang mga panaginip tungkol sa paglalakbay sa Amerika ay maaaring sumagisag ng pagkauhaw sa kaalaman at paglago ng intelektual. Ang Amerika ay kilala sa mga prestihiyosong institusyon pang-edukasyon at mga pagkakataon para sa pag-aaral. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais na palawakin ang iyong mga kakayahan sa intelektual.
Ituloy ang mas mataas na edukasyon o makisali sa makabuluhang mga gawaing intelektual. Inaanyayahan ka nilang maghanap ng kaalaman, mag-explore ng mga bagong paksa at palawakin ang iyong intelektual na abot tanaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglakbay sa buwan. Ang mga panaginip tungkol sa paglalakbay sa buwan ay kadalasan sumasagisag sa ambisyon, adhikain at pag-abot sa mga bituin. Ang moon landing ay nakatayo bilang isang monumental na tagumpay sa kasaysayan ng tao na sumasagisag sa taas ng potensyal ng tao at pag-unlad ng teknolohiya. Ang panaginip na ito'y sumasalamin sa iyong pagnanais na ituloy ang matataas na layunin, pagtagumpayan ng mga hamon at mag-iwan ng marka sa mundo. Ang mga ito ay nagsisilbing paalala upang pagyamanin ang iyong mga pangarap, magtakda ng mga mapangahas na layunin at magsikap para sa kahusayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawala habang naglalakbay. Ang panaginip na maligaw habang naglalakbay ay kadalasang sumisimbolo sa mga walang katiyakan at hamon na kinakaharap natin sa buhay. Sinasalamin nito ang mga pakiramdam ng pagiging walang direksyon o walang malinaw na kahulugan ng layunin o landas. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa atin na ang buhay ay puno ng mga hindi inaasahang pag-ikot at pagliko. At kung minsan ay nalilito tayo o hindi sigurado sa ating mga susunod na hakbang. Hinihikayat ka ng panaginip na yakapin ang kawalan ng katiyakan, magtiwala sa iyong sarili at mag-navigate sa mga hamon ng may katatagan. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa paglalakbay ay maaaring sumisimbolo sa isang pagnanais para sa pagbabago o mga bagong karanasan sa iyong buhay. Maaari ring itong magmungkahi na ikaw ay lumalaki at umuunlad.